Have a nice day, guys. Merienda time. Kain po tayo, guys. Sinaklob na gabi. Yan guys, lagyan ko na siya ng asukal, konting asin, at saka imikos-mekos natin guys. Halo-haloin natin. At yan ang ipapalaman natin sa gitna guys. Kinudkod or kinayod ng pangkayod ng buko. Sing sa bandang gitna, kinayod ko guys. At ipapalaman naman natin siya dyan guys sa ating kinudkod na gabi. At ayan, ipalaman natin guys. Saka natin siya ilaga yan mamaya. Ilaga natin sa gata. Ang palaman na yan guys ay nilagyan ko ng kinayod na niyog na hindi ko piniga. Bukod doon guys sa piniga ko, nagtira ako ng pinanghalo ko dyan. Hinalo ko sa asukal at may asin. Para yan ang palaman natin guys. So ayan guys. Yan ang plano ko na anuhan siya ng pandan, balutan para hindi siya humiwalay, pero hindi kinaya. Dumudulas siya pero hinayaan ko na lang siya. At at the end guys, okay naman pala siya ang resulta. Ayan oh. Kita niyo ba yan guys? Ang ganda-ganda pa rin niya. Hindi naman siya humihiwalay. Kasi malagkit na siya guys. Inong nainitan na siya. Naglagkit na siya. Kaya okay lang. Hinalo ko na lang dyan ang aking pandan at nilagyan ko ng asukal at kunting asin ang sabaw. Gata yan guys ang aking sabaw. Ayan. Pinaghalo ko yung unang piga at saka pangalawang piga. Kaya malapot yan siya guys pag naluto na siya. Ayan, binabalik-baliktad ko lang siya guys para maluto siya ng mabuti. Dinadahan-dahan ko siyang binaliktad. Ayan, baliktad para, ulit para maluto ng maayos guys. At ang bango na niya guys, mukhang masarap talaga siya guys. Try nyong gawin guys. Gabi yan guys yung hinahalo natin sa sinigang. Alam niyo ba yun guys? Ayan, luto na. Kain na tayo guys. Yummy yummy. Thanks for watching guys. Have a nice day everyone. Happy weekend. God bless. Bye-bye. Thanks for watching.